So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So nandito na naman ako upang maghatid, magbigay sa inyo ng ilang mga tips na sigurado ako na po pwede nyong gamitin sa inyong buhay pag-ibig. Ayan, so baka may mga subscribers na naman tayo, mga viewers na naman tayo na tumawag kasi meron silang mga problema sa kanilang buhay pag-ibig. Well, kayo naman po ay aking sinasagot at binibigyan ng napakagandang payo. Pero sa ngayon, pakinggan nyo muna ako para may mapulot kayo na panibagong tips na pwede nyong i-apply sa inyong buhay pag-ibig. At this moment of time, mga kamamay, pag-uusapan natin is mga sign na gusto ka pang balikan ng ex mo. Kaya mga kamamay, maging sensitive kayo, maging uh, mataas ang inyong pakiramdam sa mga ikinikilos ng inyong mga ex. Kasi possible, mamaya-maya gusto pa rin niyang bumalik sa buhay mo. So ito na nga mga kamamay ang ilang mga tips na hinanda ko para sa inyo. Pero bago natin simulan yan, huwag mo kalimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell para lagi kang maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa iyo. So ano nga ba yung mga signs na makikita, mapapansin mo sa isang lalaki na gusto ka pa rin niyang balikan? So number one, nagpaparamdam pa rin siya. Okay, hiwalay na nga kayo, nagpaalam na nga siya sa'yo, pero bakit nagpaparamdam pa rin? Nagte-text pa rin siya kahit hindi ka mag-reply. Kada umaga, kada hapon, tanghali, nagme-message siya. Kumain ka na ba? Nag-almusal ka na ba? Naghapunan ka na ba? Huwag kang magpapalipas ng gutom ha. Lagi ka sanang okay. Huwag mo kakalimutang uminom ng vitamins. Kapag kaganyan ng isang lalaki, hiwalay na kayo. Okay? Hindi mo na nga siya chinachat, hindi mo na nga siya nire-replyan, hindi mo na nga siya pinapansin, eh masyado pa rin siyang papansin sa'yo. Lagi pa rin siyang nasa tabi mo. Lagi pa rin siyang tumatawag minsan. Minsan pa rin siyang nagchat-chat sa inyo. Kapag kaganyan ng isang lalaki, possible, may concern pa rin siya sa'yo, may nararamdaman pa rin siya sa'yo, at willing siya na bumalik sa puso mo. Kasi concern pa siya sa'yo eh. Kasi ayaw pa niyang maghanap ng ibang bibigyan niya ng concern. Sa madaling sabi, ginagawa niya pa rin na palagi siyang maging available sa'yo dahil nga umaasa pa rin siya na tatanggapin mo ulit siya sa buhay mo. Okay, yun yung number one tip sa'yo mga kamamay. Lagi siyang nagpaparamdam sa iyo. Number two, hindi ka pa rin niya magawang i-block sa social media. Bakit ganon? Eh kasi gusto pa rin niya na nakikita ka niya. Gusto pa rin niya na updated siya sa buhay mo. Kaya hindi ka niya magawang i-block kasi nagiging masaya pa rin siya habang nakikita ka niya. Kahit sa Facebook man lang, kahit sa cellphone man lang, malaking bagay yon para sa kanya. Yung tipong baka nabigla lang siya sa mga bagay-bagay. Baka nabigla lang siya na makipaghiwalay sa'yo noon.
Kaya hindi ka pa rin niya mai-block ngayon. So gusto pa rin niya updated siya sa mga bagay-bagay na ginawa mo. Kung ano bang itsura mo na, kung ano bang update sa buhay mo. Kaya hindi ka niya magawang i-block social media. Yan ang source niya para maging updated siya sa'yo. So isa lang yung sign mga kamamay kapag ka hindi ka magawang i-block ng isang lalaki sa social media mo, ibig sabihin gusto pa rin niya na muling pumasok sa buhay mo. Okay? So number three, pinupusuan niya ang mga larawan mo. Okay? Ibig sabihin, pag nakikita niya yung mga shared post mo, yung mga profile picture mo, yung mga ini-update mo sa Facebook mo, pinupusuan pa rin niya mga kamamay. Ibig sabihin, gusto niyang maramdaman mo na gusto pa rin niya yung mga bagay na ginagawa mo. Gusto niyang iparamdam sa'yo na nandyan pa rin siya at nakabasid sa mga ginagawa mo. Nandyan lang siya sa buhay mo, nandyan lang sa piling mo na kahit hindi mo siya nakikita, gusto lang niyang maiparamdam sa'yo na gusto pa rin niyang bumalik sa buhay mo. Kaya pinupusuan niya muna lahat ng larawan mo, pinupusuan niya lahat ng pinopost mo para sa ganon mapansin mo siya. Okay? So next, bukang bibig ka pa rin ng ex mo. Okay? Hindi man niya masabi sa'yo na mahal ka niya, pero sa mga kaibigan niya, mga kamamay, bukang bibig ka pa rin niya. Lagi na lamang ikaw ang bukang bibig, ikaw palagi ang kinukwento sa mga kaibigan niya. Kaya siya sinasabi niya, mahal ko pa rin si Inday eh. Kailangan ko pa rin siya. Bakit kaya ganun pare? Hindi ko makalimutan ng ex ko. Pare, tulungan mo ako. Anong gagawin ko para manumbalik siya? Si Inday lang talaga ang kailangan ko. Yan yung mga bagay na palagi niya sinasabi sa kanyang mga tropa. Yan yung mga bagay na palaging bukang bibig niya sa kanyang mga kaibigan. Kaya nakakarating yan sa isang babae. Eh bakit ba hindi? Eh lagi nang yan ang sinasabi ng isang lalaki sa kanyang mga kaibigan. Siguro naman yung kaibigan niya eh nagiging kaibigan mo na rin. Kaya hindi malayo na makarating sa'yo yung mga mensaheng sinasabi niya, yung pagiging bukang bibig niya ng pangalan mo. Okay? So para sa ganon, malaman mo na gustong bumalik sa'yo ng isang lalaki, eh palagi kanyang binubukang bibig. Okay? So next, gusto pa rin niyang bumalik sa buhay mo kung iniingatan pa rin niya ang mga bagay na ibinigay mo. Mga kamamay, kapag kaganyan ng isang lalaki, iniingatan niya yung mga bagay na binigay mo, yung mga damit na binigay mo, sinusuot pa rin niya. Diba? Kapag kaganyan, iniingatan pa rin niya, wala siyang balak itapon, wala siyang balak sunugin. Diba? Yung mga bagay na galing sa isang babae, sinusunog ninyo. Dahil sa bitter nga kayo at ayaw nyo nang balikan yung isang babae, eh inaalis nyo lahat ng bagay na makapagpapaalala, okay, sa kanya, sa iyo. Kaya inaalis mo yung mga bagay na yon. Pero kung hindi inaalis, hindi tinatapon, hindi binibenta ng isang lalaki yung mga bagay na binigay mo, ibig sabihin, Binibigyan pa rin niya ng importansya ang mga bagay na yon. At syempre, maging ikaw, binibigyan ka pa rin niya ng importansya at may balak pa rin siyang mahalin ka at bumalik sa buhay mo. Sigurado ako mga kamamay na talagang siguradong siguradong gusto niyang bumalik, makipagbalikan sa buhay mo. So next, hindi siya nagpapalit ng status niya. Especially sa social media, pinapanatili pa rin niya na naka-in relationship siya sa iyo. Bakit? Eh ayaw po kasi niyang makita ng ibang tao na single siya, na wala na siyang girlfriend, na wala na siyang kasintahan. Kasi iisipin ng ibang taong makakakita, eh nagkahiwalay kayo. At saka yung iba baka samantalahin kapag ka alam nila at nakita nila na single yung status mo, eh baka may manligaw sa yung iba. Baka mawala yung pagkakataon na manumbalik ka muli sa buhay niya. Diba? So willing ka pa rin balikan ng ex mo kapag ka hindi niya binabago yung status niya sa social media. Gusto pa rin niya na nandun ka, gusto pa rin niya na magka-relasyon kayong dalawa. Ayaw niyang ipaalam sa iba yung mga detalyeng nangyayari sa inyo. Ang gusto niya, maram, ah, ang gusto niya, makita pa rin ng ibang tao na kayo ay ayos, na kayo ay magkarelasyon. Kaya hindi niya pinapalitan yung social media status niya. Okay? So next, ayaw pa rin niyang manligaw ng iba. Okay? Kahit na may pagkakataon naman siya na kumilala, kumilatis ng ibang babae, hindi pa rin niya magawa. Okay? Ayaw niyang makipagkilala, ayaw makipagkaibigan, kasi nga, hindi pa rin niya mawala o hindi pa rin siya makamove on sa nararamdaman niya para sa'yo. Mahal ka pa rin niya, kailangan ka pa rin niya, iniibig ka pa rin niya, kaya masasabi mo na gusto ka niyang balikan. Kasi kung tatanungin mo, pwede mo naman siyang paghanapin ng iba. Pwede mo naman siyang panligawin ng iba, pero bakit hindi niya magawa? Bakit hindi niya subukan? Eh kasi sigurado ako dyan, hindi siya makamove on sa damdamin sa iyo. Hindi siya makamove on sa pag-ibig niya sa iyo. Kaya sigurado ako, willing pa rin siyang bumalik sa iyo. Next, kinakamusta ka pa rin niya sa mga kaibigan mo. Okay, hindi man kayo nagkikita, ma- mailap man ang pagkakataon sa inyong dalawa para magkita, pero kinakamusta ka at hindi niya nakakalimutan na kamustahin ka sa mga kaibigan mo. Kaya yung mga kaibigan mo, patuloy pa rin ang kantsaw sa'yo. Di ba? Sasabihin ng kaibigan mo, Inday, kamusta raw? Sabi ni Fred. Kinakamusta ka ni Fred? Nakasalubong ko kanina. Tapos sabihin naman ng iba, Inday, si Fred nakita ko dun sa may milk teahan. Kinahanap ka, kinakamusta ka. So kapag kaganyan mga kamamay, hindi nakakalimutan ng isang lalaki na kamustahin ka sa mga kaibigan niya o sa mga kaibigan mo, it means gusto ka niyang balikan. Gusto pa rin niyang pumasok sa buhay mo. At so, doon pa lang mga kamamay, masasabi mo na gusto ka at mahalaga ka pa rin sa isang lalaki kapag ka kinakamusta ka sa mga kaibigan mo.
Next, sinasabi niya na namimiss ka niya, direkta. Mga kamamay, kapag kaganto ang isang lalaki, palagi niya sinasabi harap-harapan sa'yo, direkta, na namimiss ka niya. Ibig sabihin, hinahanap niya yung dating ikaw. Hinahanap niya yung dating relasyon ninyo. So willing siyang bumalik sa buhay mo at may balak siya na balikan ka. Kaya mga kamamay, nasa sa inyo na ang desisyon kung gusto nyong balikan right after na malaman mo ang mga tips na isinare ko sa iyo. Kung ilan dyan sa mga tips na yan ang nararamdaman mo, isa lang ang ibig sabihin niyan. Gusto ka muling bumalik ng isang lalaki sa buhay niya. Gusto ka pa rin niyang balikan at nasa sa iyo na ang desisyon. So mga kamamay, maraming maraming salamat sa pagtapos ng ating videos. Kung nagustuhan mo, don't forget to click the subscribe button and notification bell and like button para marami po tayong matulungan na ating mga subscribers. So, so papaano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam po.